ah uh, uh, itong, ano, itong, uh, it, it, yung, yung abigo natin, bago, bago tayo nagmiminta na, oh, bago tayo nagmiminta, ito, lagi itong postpone. uh, ito, loyal to, loyal. Uh, batang tondo to. <laughs> yeah. batang, yan, uh, batang, uh, batang tondo yan, pero, laging lagi postpone yan, kasi nga, nung, busy, nung busy. Ayan, tas Oh, oh na naglaro ng pagkakataon Pero, ala Yan oh. Hindi rin po patalo Marami din itong ritual oh Naubos <laughs> Yan Yan, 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 yan Ayan, thank you Thank you, thank you Ayan, yan, okay. Contraction worker po pala Bago sinutik man Hahaha <laughs> Ang <laughs> lupit to. Alam yeah. yung magkano ang stars dyan? Ilan ba stars dyan? Ha? Uh? Stars. Ilang stars? 20? O 20 piraso O 20 piraso. Depende ah. kung masasara pa na. Ano <laughs> yan? Lupit. Ayan. Yan yung, yung pasalubong natin. Oh. Yan. Yeah. Pangit pa yan. Ah, pangit. <laughs> Ayan. Thank you. Thank you, thank you. Batang tundur. h e l 그리가